Para kang kiti-kiti. Aba, napakalikot eh. Hindi mapakali ah. Hmm, ano na naman yun? May tinitingnan siya dun sa taas.
Ito, naipit.
Ano yun?
Ano? four nine two five.
Ano yun, Miella? Mm. Mm. Napakalikot mo talaga. Ah! Ah, grabe. Saan ka pupunta? Saan pupunta? Alam mo, marunong mag-drive. <laughs> Kung makahawak ka ng manibela, parang marunong ka mag-drive ah. <laughs> Ano na naman yun? Bakit na naman niya si Dog Dog? Ay, hindi. Camera pala. Mm. Mm. Ayusin mo. Lahat ng pangmatatandang nakikita mo, gusto mo gayahin na din eh. Galingan mo yung paggamit. Tamaan ang ilong mo. <laughs> Wala ka na ng ilong, tatamaan pa. <laughs> Ay, naku, Miella. <laughs> Kalokohan, kalokohan, kalokohan talaga, kalokohan talaga. Kalokohan talaga ng bata na to. Aray ko. Mm. <clears throat> Mm. Ikaw ka, bang kulit mo talagang bata ka. Bang kulit, bang kulit. Bang kulit mo talaga. Bang kulit, bang kulit. Kala niya siguro mami niya yung naglalakad. Tinititi, tinitingnan niya. Kasing katawan kasi ng mami niya, oh. Mami mo yon? Ha? Si mami ba yon? Hindi yun si mami eh. Mm-mm, hindi siya mami yun. Ah, mag-alcohol daw siya. Alcohol. Ling, mayroong shoes! Buti na lang hindi natin ipinasok tong shoes mo. <laughs> Merong shoes! Makakapaglakad-lakad si Meow Meow.
Holiday na, libre tayo.
Yay! Lakad-lakad ng Meow Meow. Lika, dali.
Eh kaso holiday nga pala, ano, mahabang holiday ngayon eh.
Ha? Kailan?
Ngayon, mahabang holiday ngayon. Maraming siguradong magkano dyan.
Baka.
Nandun. Malamang si Miella.
Oo, oo, oo. Oo.
<laughs> Miella!
Nakakita na laruan.
Hindi, yung ano pa down.
Dahon. Bigyan mo ng dahon, kuya, na malaki. Ayan, oh. Ayan, oh. Yung malaki kasi, Miella, wag yung maliit.
Pakisubo ah.
Oh, yan. Very good.
Hmm.
<laughs>
Tuntuan.
Sabi niya, ayoko niyan malaki. <laughs> Gusto niya talaga yung mahihirapan siya.
Akala niya kaya mabalik kasi akala niya parang laruan laan lang eh.
Diyos ko, Miella. Mm, ah, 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 ah.
Kakain na pa.
Bah, busog pa ako.
Ano kinain mo ba? Almusal?
Tanghalian mo na yun. Kaya nag-almusal kami, kumain kami lugaw doon sa loob sa ano, sa baba. Kumain kami isda.
Sino?
Kami na matat.
Ha?
Kami nila matat, tsaka ng mga bata.
Kailan?
Pag ano ng umaga.
Ah, kasama mo sila.
Kumain ng lugaw.
Hmm.
Okay. Kausapin mo kaya?
Sino? Sige.
Sabi mo, tapos pumunta ka dito bukas, maligo paligo mo sila Miella.
Maliligo nga sila bukas. Kausapin ko muna si Kuya Larry kung available bukas.
Hmm. Anong araw bukas? thirty?
Hmm. Anong araw?
Kailan ba botohan?
thirty-nine. thirty-nine lang.
Ang thirty-nine.
thirty-seven.
Gaya nung nagkasagutan kami tungkol kay May. Sabi niya kasi, ay, bawal maglakad, Miella, mamaya nakakain muna tayo. Yan tayo, nakakita ka lang ng kalsada eh. Itong anak niyo, ang mamaya. Mm.
Ano ba? Ano gagawa?
Gusto niya maglakad. Mamaya na. Ah!
Ano, ano, ano?
Gusto niya maglakad.
Ano siya?
Alin pa?
Miella, masaya?
Ayun yung kulay blue. Nandun yun, oh.
Sa may dulo?
<laughs> Miella, masaya ba?
Oo.
Baby, masaya ka? Happy?
Kunin mo kung nakalambre lang, tanggalin mo.
Happy? Are you happy? Yay, happy!
Ah, nasa bahay lang, ah. <laughs> Makita ni Mia, puro lumot na yun.
<laughs> Happy, Miella? Ibig sabihin, si, ano, si, si Terrence lang pala ang wala kanina nung nag-almusal kayo.
Wala, ano na kila mamaya tayo natulog eh.
Huwag mong kainin yan, bato yan.
Ginawa ko nga sila sa palengke.
Bakit nasa palengke sila?
Hindi, pagdating doon ako nagka...
Come here. Miella,
Ayaw.
diyan ka lang talaga. Sabi niya mas presko dito.
Oh.
Ay, malamang. <laughs>
<laughs> Hindi pa na.
Habang lumalaki yung ilong, nagiging ano, parang dinikit na lang eh.
<laughs>
Oh, matutulog na, no? May higa na.
Baka matulog naman yan.
Oo.
Wow!
Ah, yung mga laruan niya, damputin mo.
Oh, ang ganda!
Dapat yung mga laruan niya.
Ang ganda ng playground ni Meow Meow. Ipakita mo kay Lolo Pasyo what is the sound of the dog. Miella, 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 Miella.
Mamaya daw.
Mamaya? Ngayon na. Ito mahal oh. Ito oh. Miella. Ito. What is the sound of the dog? Ito oh. Ito oh. Paano sabi niya? Paano? Hmm. Ewan ko sa'yo. Sabi niya. Ayun, kuya, gusto niya yan. Yung mga parang malunggay. Hmm, di ba? Yung kung tito niya, konsentidor din. Oh. Makikita mo to paglaki mo. Ganyan ka kinonsinti ni tito mo, Terrence, para lang makapaglaro ka ng dahon. Hmm. Pinulot niya yung isa-isa. <laughs>
Lagyan mo isang tangkay dyan, oh. Lagyan mo isang tangkay.
Dapat dito madalhan natin ng ano eh. Oh! Wala.
Hindi, lahat mo yan.
<laughs> Natawa. Natawa. Sabi niya, sabi niya, ba't ganyan? <laughs> Sa amin, yung, yung sapin ng ano, laruan ko, hindi naman gumaganyan. Sabi siguro ni Miella. Kasi yung sapin doon sa bahay nila, yung ano, yung parang rubber.
<coughs> Oo.
Oh. Sabi siguro ni Miella, ba't doon hindi naman <laughs> lumilipad?
Kunin mo yung isang, yung isang, isang, isang mahabang tangkay.
Oo.
Sige, hanggang dulo.
<laughs> Tingnan mo.
Hanggang dulo sa dulo yun. Dulo. Yan, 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 yung inabot mo.
Ito po.
Oo, oh, yan, buo. Bigyan mo sa kanya yung buo. Para marami. Ayan.
<laughs> Baka masundot naman siya.
Hindi.
Dahon lang, kuya. Dahon lang. Huwag mong tangga, huwag isama yung kahoy.
Ano eh, para may hawakan siya.
Yan.
Ayan.
Hmm, magsawa ka sa dahon, Miella. <laughs> Ginawa ka nila uod.
Oh. Oh, isa pa daw, isa pa.
<laughs> Sa pada.
<laughs>
Miella, ginawa ka nila uod, no?
No, gusto niya ngayon may tangkay, tinitignan niya may tangkay. Ibigay mo, ibigay mo, ibigay siya, isang magtatanggal niya, ibigay mo, isang magtatanggal niya. Oh. Oh.
Wala bang ano, langgam?
Wala yan. Oh, di ba? Di nakakuha siya laruan. No? Ay, mga laruan mga taga-bundok. <laughs>
<laughs>
Hmm. <laughs> Oh, hindi niya malam kung anong gagawin. <laughs> Oh. Sabi niya, bakit sumasama yung dahon?
Masundot yung mata mo. <laughs> Sabi, hindi niya alam kung paano, ah, paano ba to, sabi niya. Oh. Ba't si, si Tito Terrence naayos niya? Oh, yung mata, kuya, kuya.
Pero sabi mo, tabihan mo. Yung mata, baka masundot.
Mm.
O, turuan mo Kuya Tere, Tito Terrence, turuan mo.
Ang galing. Mm.
Pakita mo sa kanya.
Ayan o.
Iangat mo, ipakita mo sa tapat niya.
Yan.
Amela. Mm.
Mm, galing.
O, isa pa, pakita mo sa kanya.
Mm.
Oh, isa pa.
Mm.
Oh, galing. Oh, ikaw nga. Ikaw, bigay mo sa kanya yung may tangkay.
Oh.
Mm. Sabi niya, putol na eh. <laughs>
Sa tangkay ng ano niya.
Oh, dali. <laughs> Sabi niya, ito na nga lang.
Gusto niya yung tuyo pa eh.
Sabi niya, hindi yan maganda.
Ah, tama na yan.
Oh, dami nang kakainin yung uod. <laughs> Ginawa ka nila uod, Miella. Malamang ang bata.
Buti hindi siya palakad-lakad eh.
Mm, basta may laruan lang siya, di siya maglalakad-lakad.
<laughs>
Oh. Oh.
Sabay pa mag-is.
Sabi niya, bakit wala ka sa bahay? Bakit dito ka lang meron? Sabi niya.
Ah. Ah.
Abay, nag-magic? Oo. Gagawin ko tong pera, sabi ni Miella.
Natutuwa siya. Ganyan din siya maglaro sa bahay.
Hmm, ganyan lang din. Lahat ng mga, ano, ang akala ko nga ang mahilig magtatatanggal ng kung ano-ano si Baan eh. Si Miella din pala.
Mm.
Akala ko din ang nagtatanggal lang ng mga pintura sa dingding, mga aso. Si Miella din pala.
Ah.
Mas marami pa yung kanya.
Eh, tutuwa siya eh.
Wow, may butterfly! It's a butterfly! Butterfly! Butterfly, meow meow. Huh?
Tinitignan niya ako ah.
You see the butterfly? Huh?
<laughs>
Ah.
Ayun.
<laughs>
Oh. <laughs> Patay tayo dyan, Miella.
Sabi ni Miella, diyan ka lang. Huwag kang lumapit dito.
Oh.
Oh, Tito Terrence, sabi niya, mukha ka daw puno, kulay brown.
Tumatawa eh.
Ilalagay daw niya yung mga dahon sa katawan mo. O, kita mo, kakulay mo daw yung dahon na hawak niya. Galaw.
Wala ba yun, mami?
<laughs> Kanina, tuwan-tuwa siya sa sarili niya eh. Alam mo ba siya kung bakit?
Bakit?
Kasi, gusto niyang tumae. Ngayon, kada ere niya, utot yung lumalabas. Pag, <laughs> pag tumunog yung puwet niya, ngumingiti siya, tumatawa siya. Kalokong bata.
Ano, ano alaman ng dapat ng ano? Ano ginagawa?
Po yung anak niya, oh. Ay! Shh! Ano ba yan? Putragis ka talaga! Dahon!
Ano, sundalo ka, Miella?
<laughs>
Scout Ranger? Mm, tsaka.
Ano siya eh? Ano nga yun?
Scout Ranger. <laughs> Gumagapang sa ano, putikan.
<laughs> Gusto yata ni Miella magsundalo eh. Hmm. Nakukonsume siya pag nililipad ng hangin. <laughs> Ano? Sabi niya, sabi niya siguro kuya sa sasapin. Sige na nga, tumayo ka na nga dyan. <laughs> Gusto tumayo na sapin mo, Miella. <laughs> Natakpan. Sira ulo talaga to si Miella. Natakpan. Natakpan siya. <laughs> Hmm.
Hmm.
Natak natakpan siya ng ano eh, ng sako.
Nung sa ako.
<laughs> Tapos inunti, oh, inunti-unti niyang lusot yung ulo niya doon sa butas pabag. <laughs> Oh, oh. Walang magpupulot ha at walang magsu ay ma, walang magsusubo. Pulot lang, walang subo. Pakadungis na ng bata eh. Sabay tayo liligo mamaya. Ah. Kuya, padagana na naman daw ulit siya. <coughs>
Eh, saan ba naka ano yan? Nakaburol.
Ewan. O, sabi mo kay Tito Terrence, dyan siya sa dulo.
Lagyan ko kahoy.
Wag, baka abutin ni Miella. Alam mo naman si Miella, lahat ng makitang kakaiba.
Meron.
<laughs> Kain ng dinuguan. Miella, nakaakyat ka na dyan. Ha? Gaya-gaya ka. Ako lang dapat ang aakyat. Mm. Kumain siya ng, ano eh, dinuguan, kaya madumi, madumi bibig. Tingin. Ayaw mo na magpapa? Ah, ayaw mo na eat? Hindi mo, dumi na mo na anak. Mahal, oh. <laughs>
Yeah.
Kailangan siya nag-adjust. <laughs> At tinitingnan niya.
Tinitingnan niya yung mga dahon. Tuwan-tuwa. Oh. <laughs> Ayaw. Daming dahon, no. Oh, dami daw dahon.
Meow. Meow. Parang pusa, meow.
<laughs> Sabi niya, pangit pala tong higaan ko.
Kapag mo si lolo mo nagto ah. Si lolo mo nagto ah.
Talaga sa ulo.
Pinapagalitan niyo yung hangin.
Pinapagalitan mo yung mga dahon. Mga...
Sama ka, Mel. Motor tayo.
Sabi mo, aba, pag ikaw nabangga dyan, sabi mo ulo mo, may dahon. Huy. Oh.
May langgam dyan, mi.
<laughs> Nakita niya yung nalaglag galing sa ulo niya. Sabi niya, oh, bakit ginagawa mo dyan? Kunin mo kuya, layo mo. Dito. Napakadumi na ng kamay. <laughs> Liligo kami diretso pagdating sa bahay. Ay, kaya ayaw niya dyan kasi nung lumipad, tumabon sa kanya. Oh, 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 hoy, hoy, hoy.
Oh!
<laughs> Ay, naku, Miella. Ano kaya akala niya sa dahon, ano?
Alam niya, ulan.
Mm. Tuwan-tuwa siya nung bumagsak yung mga dahon eh.
Madumi, may, may, may anggam. May langgam. May langgam.
Parang spring si Miella ba? Malikot din ba si May nung baby show?
Oo naman.
Mas grabe kay Miella?
Hmm. Hindi, parang ganyan lang din siguro. Pero parang mas matindi si May kasi dati nagwawala yun, di ba? Pagka pinapasok sa loob ng bahay.
Talaga?
Hmm, di ba nagwawala yun? Kasi nilalabas nila, ano nila, Ruby.
Mm.
Tsaka ni ano, yung tat, na tatay ni isa na.
Kuya Eddie.
Ah, yan, tsaka si isa, si, yung isa pa.
Kuya Rodel. Sino? Si Nelson.
Hindi yung isa, yung katabing bahay niya, asawa ni Aw.
Ah, si Larry?
Oo.
Nakarga ba yun ni Larry?
Hindi, minsan lang pagka yung ano nila, nilalabas nila.
Hindi ah, hindi mahilig si Larry mag-ano ng ibang bata. Hoy, Miella! <laughs> Marunong nang, marunong na tumakbo.
Nagpapahabol na eh.
<laughs> Alam niya pala ang tata, ah, ano yun siya ni Tito Terrence niya. Kaloko mo talagang bata ka ba? Hmm, tayo, tayo. Bayan mo siya, kuya. Patayo yan. Tingnan natin kung anong gagawin niya.
Sabi na nga eh.
Hmm.
Ang init naman.
<laughs> Sabi, sabi niya, bakit kahit saan merong blue? <laughs> Miella, dito na. Dito na, mahal. Mainit. Halika, dali. Halika dito. Bukas, eh, magpa-schedule kaya ako sa ano dito.
Oo,
Hoy! Halika dito. Halika dito. Sabi niya, pa-experience naman dito. Buhatin ko lang yung puno. <laughs> Ay, ay, ang yabang. Hindi mo kaya yan. Mainit pati. Mainit, mainit, mainit. Mm, dun. Mamam water, dali.
Oo.
Ayaw nilang takutin. Huwag daw tatakutin. Huwag sasabihan ng yak. Huwag daw ganun. Para di maarte.
Oh, baka naman, <laughs> paano, baka pag lumaki naman, salbahe naman yun. Wala, wala kinatakutan yun. <coughs> Baka mamaya pagka may palaka dyan, hindi, hindi niyo alam kung anong hahawakan niya.
Baka kamo hawakan niya.
Kaya nga.
Iisipin niya, ay, hindi naman to nakakatakot.
Eh, kasi hindi nga, hindi niya alam kung ano yung hahawakan niya.
Ano na naman ang plano mong gawin?
Sabi ko nga.
Sabi niya, tatakas ako. <laughs> Ayoko dito. <laughs> Sabi ni Miella. Ah! Sabi niya, ba't ka ba kasi tupi ng tupi? Hmm. Sabi niya, nakaka-stress pa dito. <laughs> Nakaka-stress naman tong sapin ko. <laughs> Sabi niya.
Nga.
After eighteen years, Miella, magpipicture, magpipicture tayo dito.
Hmm.
Before and after mo. Tapos bibidyo kita. Malaki ka na nun, dalaga ka. Buhay pa kaya ako nun?
Hmm, naman.
Mm. Ayan o. Oh. Mm. Hinimayan ni Tito Terrence siya ng mga dahon kasi gusto ni Miella lahat ng mga dahon. Oh, ito daw. <laughs> Mga ganitong laro dapat ang na, ano ni Miella eh. Andito pa nak. Pababa na kami. Tapos na kami kumain eh.
Oo, oo, oo.
Oh.
Huwag mo na yung ganun.
Naglalakad-lakad si Miella. Grabe, nakakatuwa tong anak niyo. Pwede nang pakawalan, oh. Mamaya pagdating sa bahay, maliligo na lang kami.
Naglalaro na siya. Marunong na rin siya makbang. Pala ito.
Mm-mm. Isushoot talaga <laughs> ulo niya.
Baka naman tumumba yung upuan, masama siya.
Mm. <laughs> Miella, ano ba yung kalukuhan mo?
Pero, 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 kaya mo.
Sabi niya, oo.
Yung Silipin mo ako kailan naliligo.
Oo, oo, oo.
Silipin mo kailan naliligo.
Eh, ayoko na kuya eh.
Mm.
Sa pamilya lang.
Dami.
Sa pamilya lang yata.
Dami pa.
Tatanungin ko kasi anak yung ano, swimming dito sa ano kung available bukas para makapag-swimming tayo bukas. Uwi na kami nako. Kasi ang lagkit na namin ni Miella. Ang dami kong picture kay Miella, ang gaganda. Popost ako. Pwede na ba mag-post?